Good morning, mga loves. Magdungag ta aning saging nga kanang kuan, mga loves, na gamay pa ni siya ba, nabali unya walang nako hilabti kay abi ko og mudagko pa, nahinog naman, mga <laughs> loves, nga gagmay pa kaayo, pero nanay gamay nga unod para lang pod nga dili ta magsayang-sayang ba, nga uban di kanon bisag gagmay pa naman guy unod, pero sayang kaayo, mga loves, kung dili ta magdaginot nga makaon pa man siya. Mao ni ang saging, mga loves, oh. Kanya. Na gagmay kaayo siya, mga loves. Nangahinog kay naahat ni siya, mga loves, kay nabali. Nabali ba bisan og wala siya mo dako, gamay pa nabali. Ang bawo nga no putong nabali man siya, mga loves. Man nga nahinog akong gidaginot, mga loves. Mao ni, mga loves, oh. Ako siyang gidungag niya. Nakakita man po kog kamote atong <laughs> tanom nga naay kuan, mga loves, naay ning dusol nga kamote, nakakuha kog upat pod ka gagmay. Ako pod siyang giapil. Dara, mga loves, akong gitanaw kung kamote ba kung nangunod na ba, na gagmay pa. Loves, naghaling ko aning among ga gawas abuhan, mga loves. Kay nahurot na ahong gas. Mo na nga mag-reserve jud tag kahoy, mo ni ang kahoy sa ilaw. Mag-reserve jud tag kahoy, mga loves, kay panahon nga mahurot ang atong gas, natay makuha. Mao ni siya, mga loves, oh. Mm. Gagmay kaayo siya, mga loves, oh. Imagine ang gamay sa saging, gray init. Gamay kaayo siya, mga loves, na pod kamote og gagmay pa. Na ang kuha ni kay tanaw ko sa akong kamote gagmay pa magunod, mga loves, ang ang pa. Mao ni siya, mga loves. Ug imo ra ni siyang ilabay nga naman po'y unod, sayang mo ning daginuto ni natong kaon bisag gamay gagmay. Kay na naman pod siya unod. Mao na nga kining kinabuhi nato, mga loves. Makakita man gali ta og atong tanom nga gagmay pa, ja imong tan-aw nga makaon, sayang nimo ilabay nga makaon. Bahala gagmay basta kay naa, no? Kay grasya na na. Gawas jud og wala juy unod kay unsa pa may atong kanon <laughs> wa juy unod. No na nga wa jud nako ilabay, mga loves. Awahin na nahong nakita nag-uban hinog na kaayo, pero hopad jud tong daginuton. Gahapon nagprito ko adto katong mga kinuhaan akong gitry og pirito. Unja okay kayo kanon, mga loves oy, bisag gagmay, no? Unya karon ako na pud siyang gidungag kay nabong na ko sa pinirito. <laughs> Mo to magkat-on jud ta, mga loves, og save save.
Di nato usikan ang pagkaon kay sayang, no? Ang uban ipanglabay na kay gagmay, pero ako magdaginot jud ko kay ngano, grasya na sa Dios gihatag nato bisan wa na siya kadako pero makaon, sayang pod ilabay, di ba? Mana nga abangan na to, mga loves, ang pagkaluto ani akong panitan nya akong ipang unod. Yang unod, mga loves, oh, nagbukal-bukal na pero wa pa maluto. Ngani pod ang life nato, mga loves. Kamauta mag kaning maghaling og ngani nga kayo, mga loves, kay di ba lalim kaysa mga gas bitaw nga lisuon ra nimo kadlitan ug kanang stove ra nga di jud mahalon. Kamao kamao ta mo kat-on og haling kay kining maghaling ngani nga kayo kay di lalim, dugay bi hali, dugay pa mo kuan ang kayo, musiga, maghaling pa jud ka, huyop-huyop. Maingon ang bana nganong napuwa ang mata. Aso pa man gud permero, mga loves, og dili maduktan ang kahoy, aso nang napuwag akong mata sa aso sig huyop-huyop, pero naanad naman ko ani, mga loves, kay sukad na bata ko, mga loves, nag na kanang naranasan ko yung pait ba nang wa, walang wala, kanang pobre, poor, very poor, no? Kay pila ra ba tong trabaho sa amahan sa una, mga loves, kanang kumuha ng what i, unsa nang unsa nang Tagalog ng tuba ng niyog, yung nasa ibabaw ng niyog, magkuha ng tuba. Yan lang ang trabaho ng ama ko. At saka farming, kanang mag, magtanim ng kamuti, kanang kamuting kahoy, yung balanghoy, mais. Oh, yun lang ang kanang trabaho ng ama ko. Then maaga siyang namatay, forty-nine years old. Then naranasan namin na magtanim ng mais, kamuti, at saka saging, ano. Yan lang. Pag walang bigas, morning mag ano, mag magdungag og kamote, afternoon kanang saging. Yung sometimes rice afternoon, yung in anang yung gabi na mais, ana mais. Oh, yan noon kasi wala pang ano mga gas-gas noon, marunong kang ano mag maghaling, ano nang haling sa Tagalog, mga loves, hindi ko marunong mag masyadong magtagalog. Mo maghaling og kayo. Mo na nga ingani akong life, mga loves. Mo na nga bisan asa ko ibala, kamao ko.
Magtanom. Mm. Nya, ang ako pong life, mga loves, kanang tungod lagi kay pobre, gusto sa father naho nga inagraduate na mo og grade six, kanang manarbaho na, manarbaho na mo to nga tungod lagi sa kapobre kaayo, hantod bata pa ko manuroy kog bulinaw isda. <laughs> Kuyog-kuyog ko sa akong lola, mga loves, manuroy bulinaw. Nya pagkadalagita na kani lagi kapoy kay ni manuroy bulinaw, mga loves oy, pila ka kilometro ladyo mig lakwan, labi na kay way halin bitaw kay daghang isda. Night time, mga loves, nga nakatug ko sa lubi punuan sa kakapoy kay bata palagi ko. Bagtas kinalayuan na pila na to ka lugar amo ang nakuan magdag basket. Nakatug ko tagbaw intawg pangita ag akong lola niya. Basket nga bulinaw among gidaan ng kuan, mga loves, kanang pagpadung gaan-gaan ra baya po ng bulinaw. Pag uli, mga loves, ug way halin pabayluan na mo og ube mais. Lukdo na pud mi, mga loves, kinabugatan na jud hinuon nagpagka uli nang nga na ang life ma-imagine na ho mo na nga nag pag graduate na ko grade six ning trabaho ko og kanang shooty curls, kanang factory siya curls nga dinhi nag-branch sa Tagbilaran. Trabaho ko. How jung na imagine ko ni ngani ra ko sige kanang kanang luoy kayo akong life baya, kanang nag tong panindag bulinaw lagi unsa lukdo na pud naguli kinabugatan na. Mo to nga ning undang jud ko og trabaho. Bahala di pa gusto sa amahan kay gusto lagi magtrabaho or maka maka tabang-tabang sa panginabuhian. Ning, ning tuman jud ko, ning test ko og scholar. Nakapasar ko, mga loves, mo nang naka eskwela ko sa high school og hong na eskwelahan private school University of Bohol aning U B sa Tagbilaran City. Mao to nga scholar ko. Hantod pag fourth year na ho, mga loves, gihangga ko. Ang akong maestra kay di ko pasudlon kay sa unang hangga, mga love, chicken pox. Paursahon yung pinainom ka ng mga gamot na yung muursa ba, anong ursa sa Tagalog? Marami dito, lahat ng katawan ko mayroong kanang chicken pox na yung umiitim. Ang ma ang teacher ko sabi na, wag ka na lang pumasok at saka kanang papasaron na kuno ko passing grade. Pero yung scholar, Di, hindi pwede yan pag seventy-five lang ang grades mo kasi scholar ako eh. Yung tiningnan ko rong grado ko is seventy-five. Na-discourage ako, mga loves. Yung pag-graduate ko, isa lang ka subject na hindi ako pinapasok ng teacher ko noon kasi dalaga siya eh. Kanang seventy-five, na-discourage ko, hindi ko alam na mag-note lang sa Manila na yan ang nangyari sa akin da, dahil seventy-five yung grades ko. Kasi yung mga grades ko is ninety plus, eighty plus, yan yung grades ko noon. Nang nag-graduate ako ng high school, na-discourage ako, baka hindi na ako makakalige sa grades na yan. Nag-exam ako ng B Q as a sales clerk. Isang exam lang, pass. Passing dayon. Tinanggap ako nila kahit wala akong experience, wala akong backer dahil mataas yung examination grades yung nakuha ko. Ah, at, at noon, kasi maliit lang sa B Q noon, nag-exam na din ako ng Alturas. Diyan ko nagtagal ng Alturas Supermarket kasi malaki-laki ang sahod kaysa B Q. Then, after that, nag-asawa ako. Hindi, hindi ko na-achieve yung college. Ngayon nga. Pero, proud naman ko ako sa sarili ko dahil kahit ganon, kahit high school graduate lang ako, ka, kahit saan ako pumasok ng trabaho, madali ra ako matanggap dahil pag mag-test ako, yung mag-exam, malaki yung makuha ko. Mm, kahit na, yung mga may-ari sa trabaho ko ay, yung mahal nila ako, kahit, kahit bago lang ako, parang sil, diyan sila nakatingin sa akin kasi masipag ako. Yung I love, I love my works kahit saan ako i-assign. Na, ano ko, nagwawalis ng karsada. Love ko yung work ko. Mm, proud yung mag, mag, ano, magrubing sa amin kasi ang bata-bata ko, nag-ano ko, nagwalis ng karsada. Pero, de, yung ginagawa ko is proud sila dahil nagtatrabaho ako ng maayos, no? Kahit saan, hindi ako mamimili ng trabaho. Department store, naging controller ako ng mga sasakyan. Hanggang ngayon, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi yung mga anak ko, pinalaki ko nga, hin- hindi sila kanang, hindi, kaya binigay ko lahat ng mga pagkain nila, lahat-lahat nabigay ko, hindi ko sila pinatatrabaho na tulungan mo yung pamilya natin, hindi. Hanggang ngayon, kabili ako ng lupa dito sa Panglao at saka mayroong motorbike for rent na ako. Hindi na ako problemang kahit hindi na noon na magtatrabaho. Ngayon, mag, ang mga motor ko na ang nagtatrabaho, maghihintay na ako sa ano, Abang yung mga rental. Pero pag umuwi na yung mga motorbike ko rin, yung vlog ko ng ano, naghuhugas ako ng motor, nilagyan ko ng sabon, nililigo ko. Kasi mag ano, mag istorya-istoryahan na ho ang mga motor nga salamat, ning uli na ka, ikaw ahong trabahante. Na ba, mura siya, mura po di treat mo yung mga motor mo parang taong nagtatrabaho sa iyo. Nilinisan ko, niliguan ko, at saka magpasinaw. Parang brand new lang sila palaging tanawin. Mm. Yan lang po ang story, mga loves, ng life ko. At saka sana na-encourage mo, sipag lang ang ating puhunan para makamit yung pa, hindi na tayo ma, parang ma, ma ano, mahirap bumili ng pagkain, nahihirapan sa buhay. Thank you for watching my, my vlog and God bless us all.